Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Kinukumpirma ng SSS ₱1,976 na pagtaas ng pensiyon mula Abril taong 2025, buong schedule ng payout sa loob. Ang Social Security System, SSS, ay inihayag ng isang pagtaas ng pensiyon ng ₱1,976, na nakatakdang magpapatupad noong Abril taong 2025. Ang pagsasaayos na ito ay inilaan upang magbigay ng mas mahusay na suporta sa pananalapi para sa mga nakaligtas na benepisyaryo, retirado, at mga indibidwal na may kapansanan, tinitiyak na mas mahusay nilang makayanan ang tumataas na gastos ng pamumuhay at inflation. Ang inisyatibo na ito ay nakahanay sa pangako ng gobyerno na mapahusay ang katatagan ng pananalapi ng mga pensyonado sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila na pamahalaan ang mga mahahalagang gastos tulad ng pangangalaga sa kalusugan, pagkain, at mga kagamitan. Nasa ibaba ang isang komprehensibong pangkalahatang ideya ng pagtaas ng pensyon, kabilang ang pagiging karapat-dapat, mga benepisyo, at mga pamamaraan ng pag-verify. Pangkalahatang ideya ng pagtaas ng pensyon. Ang sumusunod na talahanayan ay nagbibigay ng mga pangunahing detalye tungkol sa paparating na pagsasaayos ng siyam pensiyon. AspetoDetailSincrease Halaga ₱1,976 effective date April 2025 na karapat-dapat na mga miyembro ng benepisyaryo, nakaligtas, at may kapansanan na indibidwal na nag-iisa. Kahalagahan ng pensiyon sa ibang pangbalita sa SSS. Inanunsyo ng SSS ang mga pangunahing reforma sa pensiyon sa Pilipinas. Suriin ang iyong pagiging karapat-dapat. Ang Filipino Social Security System, SSS, ay nakatakdang ilunsad ang mga makabuluhang reforma sa programa ng pensiyon simula Marso taong 2025. Ang mga pag-update na ito ay naglalayong mapahusay ang mga benepisyo, matiyak ang pangmatagalang pagpapanatili, at pahabain ang saklaw sa mas maraming mga manggagawa, lalo na sa mga nasa sarili at impormal na sektor. Ang artikulong ito ay nagbibigay ng isang malalim na pagtingin sa mga pagbabagong ito, kabilang ang pagtaas ng pensiyon, pagsasaayos ng kontribusyon, pinalawak na pagiging karapat-dapat, at karagdagang mga hakbang sa suporta para sa mga pensyonado. At sana naibigan nyo ang aking video at muli subscribe ang aking channel, like and share, hit notification bell para sa susunod kong bagong video. Thank you.